Aries, ang gabay kapalaran ng Aries. Ngayong araw mahalagang maging mapanuri sa lahat ng gagawing transaksyon. Mag-ingat sa mga desisyon at tiyaking nauunawaan ang bawat detalye bago magbigay ng kumpiyansa. Sa pakikitungo sa mga kamag-anak, mas mainam na maging mahinahon at magalang, lalo na kung bibisita ka sa kanila. Subalit, huwag masyadong magpatalo sa kanilang kagustuhan upang maiwasan ang pagkuha ng responsibilidad na hindi mo kayang panindigan. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang pagiging masipag ay maaaring magdala ng magagandang oportunidad sa iyong karera. Gayunpaman, iwasan ang labis na pagbibigay ng oras sa mga bagay na hindi produktibo. Pagdating sa usaping pag-ibig, ito na ang tamang panahon upang ipahayag ang iyong nararamdaman. Huwag mag-atubiling sabihin ang mga bagay na nasa puso mo, ngunit gawin ito ng may tamang pagkakataon. Ang pagiging bukas at matapat ay makakatulong upang mas tumibay ang inyong samahan. Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang mga kulay ay red at gold. Ang pahiwatig ng kulay, ang red ay sumisimbolo ng lakas at pagkilos, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan. Ang mga numero ay number 1, number 9, at number 11. Simbolo, numero na number 1 ay nagpapakita ng pamumuno, ang number 9 ay para sa karunungan, at ang number 11 ay para sa inspirasyon. Taurus, ang gabay kapalaran sa iyo Taurus ngayong araw, taglay mo ang positibong enerhiya na magdadala ng swerte sa mga transaksyon, lalo na sa mga kaibigang matagal mo nang kilala. Gayunpaman, mag-ingat pa rin sa bawat hakbang, at huwag basta-basta magtiwala sa mga bagong kakilala. Kung ikaw ay bibiyahe, mahalaga ang pagiging maingat at masinop sa mga desisyon. Siguraduhin na suri mo ang lahat ng bagay bago umalis. Sa tahanan, mas makakabuting magbigay ng payo at gabay sa mga miyembro ng pamilya.
Ang pagiging tagapayo ay magdudulot ng mas malapit na relasyon sa kanila. Sa usaping pera, magpakita ng pagiging mapagbigay sa mga anak, ngunit gawin ito ng may tamang hangganan upang hindi maabuso. Sa trabaho, iwasan muna ang pakikisalamuha ng sobra sa mga kasamahan. Maglaan ng oras upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga gawain. Ang pagiging focus ay magdudulot ng tagumpay at makakaiwas sa anumang di kanais-nais na sitwasyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac signs ay Virgo. Ang mga kulay ay green at brown. Ang pahiwatig ng kulay, ang green ay nagdadala ng kasaganaan at katiwasayan, habang ang brown ay nagbibigay ng katatagan at seguridad. Ang mga numero ay number 2, number 6, at number 22. Ang simbolo ng numero na number 2 para sa balanse, at ang number 6 para sa pamilya, at sa number 22 para sa tagumpay sa praktikal na aspeto ng buhay. Gemini, ang gabay kapalaran sa iyo Gemini. Ngayong araw, kung may pagkakataong makausap ang mga tao mula sa malalayong lugar, huwag palampasin ang oportunidad na ito. Marami kang matututunan na maaaring makatulong sa iyong mga plano sa hinaharap. Sa mga transaksyon naman, iwasan ang pagiging masyadong mapagkakatiwalaan. Siguraduhin nasusuri ang bawat aspeto bago pumasok sa anumang kasunduan. Sa trabaho, maging mapagmasid sa mga nangyayari sa paligid. Huwag basta umayon sa mga opinyon ng iba nang walang sariling pagsusuri. Mahalaga ang pagiging maingat upang hindi magkamali sa mga desisyon. Sa pag-ibig, ngayon ay hindi tamang panahon para magselos o magduda. Sa halip, ipakita ang pangunawa at pagmamahal sa iyong kapareha. Ang pagiging maunawain ay magpapalalim sa inyong relasyon at magdudulot ng mas malakas na tiwala sa isa't isa. Gemini. Ang kaibigan zodiac signs ay Aquarius. Ang mga kulay, yellow at blue. Ang pahiwatig ng kulay, ng yellow para sa talino at pagkamalikhain, at ang blue para sa kapayapaan at komunikasyon.
Ang mga numero na number 3, number 5, at number 15. Ang simbolo ng numero na number 3 ay sumisimbolo ng pagkamalikhain, ang number 5 ay para sa pagbabago, at ang number 15 para sa pagkakaroon ng malawak na pananaw. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, tila mahina ang daloy ng positibong enerhiya sa mga gagawing transaksyon. Mas mainam na pag-isipang mabuti ang bawat hakbang upang maiwasan ang mga pagkakamali. Kapag may mga kamag-anak na lalapit o makakausap, sikaping maging mahinahon at magpakita ng maayos na pakikitungo upang mapanatili ang magandang ugnayan. Pagdating sa mga maliit na oportunidad para kumita, maaari kang makahanap ng mga paraang naaayon sa kakayahan mo. Huwag mabahala kung hindi ito kalakihan, mahalaga ang pagiging maingat at masinop. Sa trabaho naman, kung pakiramdam mo ay nauubos ang iyong pasensya, umiwas na muna sa anumang diskusyon na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging mapagkumbaba at tahimik sa ilang pagkakataon ay makakatulong na maiwasan ang alitan. Sa usapin ng pag-ibig, iwasan ang paggamit ng mga salitang maaaring magdulot ng pagdududa o pagkakasama ng loob. Mahalaga ang pagiging bukas sa komunikasyon, ngunit piliin ang mga salitang magpapahayag ng iyong damdamin ng walang bahid ng maling kahulugan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagiging maingat sa pakikitungo sa ibang tao ay makakabawas sa mga posibleng issue. Cancer. Ang kaibigan zodiac signs ay Scorpio. Ang mga kulay ay silver at white. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang silver ay simbolo ng katalinuhan, at ang white ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang mga numero ay number 7, number 14, at number 20. Ang simbolo ng numero na number 7 ay para sa espiritualidad, at ang number 14 para sa kakayahang mag-adjust, at ang number 20 para sa malasakit. Leo, ang pinapahiwatig ng gabay, ang araw na ito ay isang pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang mga kahilingan ng mga mahal sa buhay, lalo na ang mga magulang.
Ang kanilang payo at pangangailangan ay maaaring magbigay ng direksyon sa iyong mga desisyon. Sa anumang transaksyon na kakaharapin ngayon, iwasan ang pagmamadali at paglagda sa mga dokumentong hindi lubos na nauunawaan. Maghintay ng mas malinaw na sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Sa loob ng tahanan, mahalagang pakinggan ang mga pangangailangan ng asawa at anak. Bigyang halaga ang kanilang mga saloobin upang mapanatili ang maayos na samahan sa pamilya. Sa usaping pinansyal, maging maingat at matalino sa pakikipag-usap tungkol sa pera. Sikaping huwag agad magtiwala, lalo na kung may kaugnayan ito sa malalaking halaga. Sa trabaho, iwasan ang padalos-dalos na aksyon. Gamitin ang iyong talino at karanasan sa paggawa ng desisyon. Hindi masamang maging mapanuri bago subukan ang mga bagong bagay, upang masigurado na magdudulot ito ng positibong resulta. At pagdating sa pag-ibig, magdala ng kasiyahan at sorpresang magpapagaan sa loob ng inyong relasyon. Ang mga simpleng kilos ng pagmamahal ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at pag-unawa sa isa't isa. Leo. Ang kaibigan zodiac signs, Libra. Ang mga kulay, orange at gold. Pahiwatig ng kulay, orange ay nagdadala ng kasiyahan, habang ang gold ay nagpapakita ng kasaganaan at karangalan. Ang mga numero, na number 8, number 19, at number 21. Simbolo, numero na number 8 ay para sa ambisyon, sa number 19 ay para sa tagumpay, at sa number 21 para sa pagpapalawak ng posibilidad. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, mas makakabuting mag-ingat sa mga gagawing transaksyon. Maging mapanuri at pag-aralan ng mabuti ang bawat detalye bago magdesisyon. Unahin ang mga bagay na makakatulong sa ikabubuti ng pamilya at huwag hayaang maapektuhan ng mga panlabas na bagay ang inyong kapakanan. Pagdating sa pera, may hatid na positibong pagbabago ang pagiging masinop sa mga gastos. Ang pagsisimula ng pag-iipon ngayong araw ay maaaring maging pundasyon ng mas maayos na kinabukasan. Samantala, sa trabaho, nakasalalay sa iyong kakayahan ang magandang resulta. Kung kaya mong pamahalaan ang sitwasyon ng may pagkukusa at talino, mas lalong magiging magaan ang daloy ng araw.
Sa pagmamahalan o sa pag-ibig, ikaw ang may kapangyarihang bumuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha. Sikaping magbigay ng oras at atensyon sa inyong relasyon upang mapanatili ang tibay nito. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang pagiging mas maingat, mapagmahal, at masinop ay magdudulot ng positibong resulta sa iyong buhay. Virgo, ang kaibigan zodiac signs, Capricorn. Ang mga kulay, green, white at brown. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang green-white ay nagdadala ng kaliwanagan, habang ang brown ay nagbibigay ng grounded na enerhiya. Ang mga numero ay number 4, number 10, at number 18. Simbolo, numero na number 4 para sa organisasyon, at sa number 10 para sa pagiging kumpleto, at sa number 18 para sa malalim na pananaw. Libra, ang gabay kapalaran para sa iyo Libra ngayong araw, mag-ingat sa bawat transaksyon na iyong gagawin. Huwag basta-basta magtiwala, lalo na kung may kasamang detalye o usaping pera. Gamitin ang iyong pagiging mapanuri upang makita ang mga bagay na maaaring hindi halata sa unang tingin. Sa pakikitungo sa mga kamag-anak, mainam na ipakita ang respeto ngunit huwag magpadala sa kanilang hinihiling kung ito ay magbibigay sa iyo ng dagdag na responsibilidad. Iwasang tumango sa kanilang kagustuhan kung ito'y labag sa iyong kapasidad o kagustuhan. Kung ikaw ay magbabalak bumisita, mas mainam na ipakita ang pagiging bukas ngunit manatiling matibay sa iyong sariling desisyon. Sa trabaho naman, ngayong araw ay magandang ipakita ang iyong kasipagan. Maaaring mapansin ng iyong mga kasamahan o boss ang iyong dedikasyon, na magdudulot ng positibong epekto sa iyong hinaharap. Sa pag-ibig, huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman. Kung may mga bagay kang gustong sabihin, ngayon ang tamang pagkakataon upang magpakatapat. Tandaan, ang komunikasyon ang susi upang mas mapalapit ang damdamin ninyo sa isa't isa. Libra. Ang kaibigan zodiac signs, Gemini. Ang mga kulay, pink at blue. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal, at ang blue ay para sa balanse at harmonya.
Ang mga numero ay number 6, number 15, at number 24. Simbolo, numero na number 6 para sa koneksyon sa pamilya, sa number 15 para sa pag-ibig, at para sa number 24 para sa pagkakasundo. Scorpio, ang gabay kapalaran para sa iyo Scorpio ngayong araw, ay tila mas may hatid na swerte ang iyong pakikipagtransaksyon, lalo na sa mga taong matagal mo nang kilala. Ang mga kaibigan at matagal nang kakilala ang maaaring magdala ng magandang balita o oportunidad. Gayunpaman, laging siguraduhin na bawat desisyon ay pinag-isipan ng mabuti. Kung bibiyahe ka ngayong araw, maging masinop at masusing pag-aralan ang lahat ng detalye ng iyong lakad. Huwag hayaang ang kaunting kapabayaan ay makaapekto sa kabuuan ng iyong plano. Sa tahanan, mahalagang maging mapagbigay ng payo sa iyong mga kasama. Ang iyong mga pananaw ay maaaring magbigay ng linaw sa kanilang mga alalahanin. Pagdating sa usaping pera, maging mapagbigay sa iyong mga anak, ngunit tiyakin na ito'y naaayon pa rin sa iyong kakayahan. Sa trabaho, umiwas muna sa pakikisama sa mga kaibigan na maaaring magdulot ng distraction. Mag-focus sa iyong mga gawain upang mas maging produktibo at makamit ang iyong mga layunin. Scorpio. Ang kaibigan zodiac signs, Cancer. Ang mga kulay, na red at black. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang red ay nagdadala ng lakas, habang ang black ay para sa misteryo at proteksyon. Ang mga numero ay number 9, number 13, at number 27. Ang simbolo ng numero na number 9 para sa lakas ng loob, at sa number 13 para sa pagbabago, at sa number 27 para sa pagsisiyasat ng katotohanan. Sagittarius, ang gabay kapalaran para sa iyo Sagittarius ngayong araw, kung may pagkakataon kang pumunta sa isang malayong lugar, samantalahin ito dahil maaari kang makakuha ng mahalagang impormasyon na magagamit sa iyong mga plano. Ang mga bagong kaalaman at karanasan ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malawak na pananaw at mas malinaw na direksyon sa hinaharap. Sa paggawa ng mga transaksyon, iwasan ang pagiging padalos-dalos. Hindi lahat ng taong madaling kausap ay totoo sa kanilang sinasabi, kaya't maging maingat sa pagdedesisyon. Sa trabaho, ikaw mismo ang dapat gumawa ng paraan upang umunlad.
Huwag maghintay na iba ang magbukas ng oportunidad para sa iyo, simulan mo na ito sa pamamagitan ng sariling diskarte at pagsisikap. Pagdating sa pera, simulan mo nang mag-ipon. Kahit maliit na halaga, ito'y magbibigay sa iyo ng seguridad sa hinaharap. Sa usapin ng pag-ibig, huwag hayaang lamunin ka ng selos. Maging maunawain sa iyong kapareha at laging tandaan na ang tiwala ang pundasyon ng matibay na relasyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac signs, Aquarius. Ang mga kulay, purple at yellow. Pahiwatig ng mga kulay, ang purple ay nagdadala ng inspirasyon, habang ang yellow ay nagpapahiwatig ng talino. Ang mga numero, na number 3, number 12, at number 21. Ang simbolo ng numero na number 3 ay para sa optimismo, sa number 12 para sa pagkakaisa, at sa number 21 para sa mga bagong posibilidad. Capricorn, ang gabay kapalaran sa iyo Capricorn. Ngayong araw, ikaw ay pinapayuhang maging maingat sa iyong mga gawain. Sa mga transaksyon, piliin ang tamang oras at lugar. Malakas ang posibilidad ng magandang resulta kung magiging masinop at mapanuri ka sa mga detalye. Kung may balak kang bumiyahe, huwag nang ipagpaliban. Ituloy ito, ngunit tiyakin ang kaligtasan sa lahat ng aspeto ng paglalakbay. Sa tahanan, magbigay ng karagdagang atensyon sa kalusugan ng pamilya. Ang mga maliliit na bagay tulad ng wastong pagkain at pahinga ay maaaring magdulot ng malaking benepisyo. Sa usaping pinansyal, ito ang tamang panahon upang mag-invest, ngunit siguraduhin na suri mo ng maigi ang lahat ng detalye bago magdesisyon. Sa trabaho, iwasan ang mga taong magastos o walang direksyon sa buhay. Panatilihing nakatuon ang iyong oras sa mga proyektong magbibigay ng benepisyo sa iyong karera. Gayun din, huwag muna makisama sa mga kaibigan na maaaring magdala ng negatibong impluwensya. Sa pag-ibig, ito ang tamang pagkakataon upang ipakita ang iyong pagiging maalalahanin. Maging malambing at masigla upang mas lalong magningning ang inyong pagsasama. Ang simpleng lamang ay maaaring magbigay ng kasiyahan sa inyong gabing magkasama. Capricorn. Ang kaibigan zodiac signs Virgo. Mga kulay, red at gray. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang red ay simbolo ng katatagan, at ang gray ay nagpapakita ng maturity.
Ang mga numero na number 8, number 16, at number 26. Ang simbolo ng mga numero na number 8 para sa tagumpay, sa number 16 para sa introspeksyon, at sa number 26 para sa responsibilidad. Aquarius, ang gabay kapalaran sa iyo Aquarius. Ang araw na ito ay maaaring hindi masyadong buenas sa mga transaksyon, kaya mas mabuting pag-aralan muna ang bawat hakbang bago gumawa ng desisyon. Sa pakikitungo sa mga kamag-anak, sikaping magpakita ng maaliwalas na ugali. Ang positibong aura ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Kung naghahanap ka ng ibang mapagkakakitaan, huwag sumugal sa mga alok na hindi tiyak ang resulta. Mas makakabuting mag-focus sa mga maliliit na oportunidad na maaaring magbigay ng karagdagang kita. Sa trabaho, kung pakiramdam mo ay mahina ang iyong pasensya, mas mabuting umiwas sa diskusyon. Ang katahimikan minsan ay mas epektibo kaysa sa argumento. Sa pag-ibig, iwasang magbitaw ng mga salitang maaaring magdulot ng pagdududa o alitan. Ang tamang komunikasyon ang susi upang mapanatili ang tiwala at pagmamahalan. Pagtuunan ng pansin ang pagpapakita ng respeto at malasakit sa iyong kapareha. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign Gemini. Ang mga kulay, blue at silver. Pahiwatig ng mga kulay, ang blue ay simbolo ng pagkamalikhain, habang ang silver ay nagpapakita ng katalinuhan. Ang mga numero ay number 4, number 11, at number 29. Ang simbolo ng mga numero na number 4 para sa makabago, at sa number 11 para sa inspirasyon, at sa number 29 para sa bukas na kaisipan. Pisces, ang gabay kapalaran sa iyo Pisces ngayong araw, bigyan ng pansin ang mga kahilingan ng iyong mga magulang. Ang kanilang mga payo ay maaaring magdala ng mas malalim na pananaw sa iyong mga desisyon. Sa mga transaksyon, iwasan muna ang anumang pagpirma o malaking desisyon. Ito ay hindi tamang panahon para magpakita ng sobrang kumpiyansa. Sa tahanan, unawain ang mga pangangailangan ng iyong asawa at mga anak.
Ang simpleng pakikinig at pagtulong ay makapagbibigay ng masayang kapaligiran. Sa usaping pinansyal, maging maingat sa pakikitungo sa mga tao. Ang pagiging matalino sa pakikipag-usap ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali. Sa trabaho, gamitin ang iyong talino at kakayahan sa tamang paraan. Huwag agad-agad susubok ng bago nang walang sapat na pag-aaral. Mag-ingat at maging tiyak sa iyong mga plano upang hindi masayang ang iyong pagsisikap. Sa pag-ibig, gumawa ng paraan upang magdala ng saya sa iyong relasyon. Ang maliliit na sorpresa o simpleng gestures ng pagmamahal ay maaaring magbigay ng matamis na alaala para sa inyong dalawa. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign Scorpio. Ang mga kulay, blue at pink. Pahiwatig ng kulay, blue para sa pagkamalikhain, at pink para sa daloy ng damdamin. Ang mga numero ay number 7, number 17, at number 25. Ang mga simbolo ng numero na number 7 ay para sa espiritualidad, at sa number 17 para sa panaginip, at sa number 25 para sa emosyonal na balanse.